Today's video ay share ko sa inyo yung ating na-harvest na air yam. Ayan. May dalawang variety nito, guys, kasi dati nakatanggap din kami ng air yam or yung tinatawag nila na ube na nakasabit mismo dun sa kanya pinaka-vines. Kasi maraming type ng ube, guys. So may dalawa, katulad natin, may dalawang type tayo ng ube. Yung isa ay nagkakaroon ng laman, ay nagkakaroon ng bunga na ganito. Yung isa ay wala. Yun yung dark purple ube talaga, na ubeng-ube talaga siya. And then yung parang shape na paa, yun yung nagkakaroon ng ganitong bunga. Guys, i-explain ko naman sa inyo kung ano naman yung gagawin ko dito sa mga natira, kung paano ko siya na-preserve. Kasi yung mga pananim ko na yun na natira na yun, guys, 2 years ago ko pang stock yun. And then, nung after 1 year, nakatago lang siya dun sa aking mga kahon. Ngayon, dalawa ang pwede nyong gawin dito, guys, para ma-preserve nyo. Una ay ilalagay nyo lang siya sa kahon. And then, meron lang kayong dyaryo. Lalagyan nyo lang siya ng dyaryo, saka nyo babalutin and then ikakahon nyo. And then, itatago nyo siya kung saan na hindi siya masisinagan, hindi siya malalamigan, hindi din siya maiinitan. At ako, madalas kong ginagawa ay tinatago ko doon sa ilalim ng cabinet ko na yun habang nakakahon siya dyan sa madilim na lugar na yan. Yung pangalawang gagawin natin, guys, kasi marami tayong maliliit. So, kapag maliliit na ganito, guys, hindi nyo pwedeng gawin yun. Matutuyo sila. Yan, yung maliliit na yan. Ayun, yun yung ituturo ko sa inyo na pangalawang method na ginagawa ko. Kung makikita nyo, meron tayo ditong container. Wala tong butas. And then, meron tayo ditong coco peat with perlite. Yung perlite na yan, ayan, para siyang buhangin na bato, pero malambot lang siya at may hangin siya sa loob. Kasi ang trabaho niyan, guys, is mag-absorb ng ating excess na tubig. If ever na magdidilig kayo at mapasobra, sila yung mag-a-absorb nun para hindi malunod yung ating mga pananim. So ayan, ang ginawa ko lang ay coco peat lang yan, guys. Nagmix lang tayo perlite, tatandaan nyo. At maghahanda lang tayo ng container. So yung maliliit natin, guys, o dito ko yan tinatago. Dito sa mismong coco peat natin. Kasi kahon kasi, guys, mabilis silang matuyot. So masasayang yung ating mga punla. Guys, nakita nyo gabutil. Pero may kakayahan yan mag-sprout at magkalaman ng 1 kilo. Basta tama yung inyong patabang ginamit. Maganda ang inyong lupa. Pagkabuhaghag nila, malambot. At syempre, meron tayong patabang nilagay. Gawin lang natin, guys, ganyan. Ang ginagawa ko dyan, kapag ka magtatag-init na, nilalagay ko na sila sa aking greenhouse na indoor. Maliit lang yun, guys. And then, dun sila mag-i-sprout. Pero while taglamig, guys, tulog lang sila dito sa ilalim ng lupa. Ay, subok ko na kasi 3 years ko na tong ginagawa. Ayan. At pag nag-sprout sila, and then kapag itatanim ko na sila sa lupa, ang dali nilang paghiwa-hiwalayin. Ayan, ganyan lang. So, ayan, isa.
Dalawa. Unahin natin yung maliliit sobra. Tatlo. Kasi sila yung importante talaga na wag masayang. And hindi muna natin yan tatabunan ng lupa para ma-sure natin na nalagyan na ba natin bawat butas. Ayan. So, ayan. Alisin muna natin yung medyo malalaki kasi yung maliliit ang priority talaga natin eh. Yung liliit guys, oh. Diba? Pero, kayang-kaya nilang mag-sprout. Sa mga nagtatanong sa akin about dun sa ube, kung kailan sila makakabili guys, every April po ako nagpo-post ng benta ng ube. Kaso mabilis nga lang talaga maubos yung ube na binibenta, pinopost ko guys, kasi talagang ang dami naghahanap nun. At dalawang variety ng ube yun guys, yung pinopost ko na yun. So eto yung maliliit natin, ayan. Nakikita nyo na sila dahil palaki na sila ng palaki. Yung mga tinanim ko doon guys, dito lang yan galing. Sa mga punla ko lang po galing talaga yun. Ayan. Babaon lang natin sila ng maigi. At ito guys, hindi nyo pwedeng ilabas kasi mabubulok sila sa lamig. Dito lang yan sa loob ng bahay natin. So, tapos tatabunan lang natin sila ng konti. Ayan. As in, babaon nyo lang sa coco peat. Ayan. At pag dinidiligan natin yan guys, spray lang. Hindi natin sila lulunurin o babasain ng husto. Para hindi siya madry guys, kasi dito sa loob ng bahay ko, naka-heater kami 24 hours kapag ka winter. So ang mangyayari guys, matutuyo sila ng husto. Kaya kinakailangan ay meron silang takip o lalagyan nyo sila ng saran wrap sa ibabaw. Tapos kapag ka ready na yung aking greenhouse, kapag ka marami na akong mga punla na dapat na ipunla para sa spring, ay siya ko naman ilalagay siya doon sa aking greenhouse. Doon sa maliit na greenhouse, indoor greenhouse natin, doon natin siya ilalagay. Tapos guys, ay i-sprayan lang natin siya ng tubig gamit yung ating, syempre, yung paborito nating water spray. Ibobombahin nyo lang siya para magkaroon siya ng hangin sa loob. At yan yung magiging pressure niya para lumabas yung tubig na pandilig nyo. Katulad niyan guys, diba? Napakaganda niyang gamitin kasi equal yung paglabas ng tubig guys, lahat nababasa. Diba? Oh. So ayan guys, isasaran wrap lang natin siya. At isasama lang natin siya dun sa ibabaw ng ating mga halamanan. Ayan. Kaya natin sila ipa-plastic. Kung may mas malaki pa kayong plastic, mas maganda. At ilalagay lang natin siya dun sa ating mga halaman.
So ayan guys, dito natin nilagay. Hindi natin to didiligan araw-araw guys ha. Hindi rin didiligan ng linggo-linggo. Ang pagdidilig natin dyan guys ay isang beses lang sa isang buwan. Yan yung para lang magkaroon siya ng konting moist. Kasi kapag nabasa natin ng husto yan ay mag-i-sprout yan. Pag nag-sprout yan, kinakailangan nyo siyang itanim. Dahil hahaba sila, wala silang mapapagtaniman. So mabubulok lang sila, sayang guys. Kaya para lang yan ma-stock natin at magkaroon lang sila ng konting-konting moist. Ay, dito ko lang siya nilagay kasama ng aking mga halaman. Yan yung para ma-sure lang natin na maganda yung temperature na pinagtataguan natin sa kanya. At hindi yan mag-i-sprout kung hindi nyo yan didiligan araw-araw. Ang mangyayari guys, kapag ganitong taglamig at diniligan nyo siya araw-araw, pero mainit-init pa yung panahon nila dito sa loob, ay mag-i-sprout yan. So magiging problema nyo pag taglamig, wala tayong pagtataniman at masasayangan lang kayo. Kaya at least one month, one time lang kayo mag-i-spray. As in, konting-konti lang. Hindi niya kailangan ng basang-basang lupa, yung konting moist lang para lang hindi sila mabulok sa loob. So, ayun lang guys. At next time may update ko kayo, maybe next year na kapag ka i-sprout na natin yan at ilalagay na natin siya sa green house natin na pang indoor. That's it guys!